Kinikilala natin na anghel si kapatid na Felix Manalo sa sentido na ang tungkulin niya ay sinugo ng Diyos tulad po ni Juan Bautista.
Mas mataas daw po ang ating pagkilala at pagtingin sa kapatid na Felix Manalo kaysa daw po sa ating Panginoong Heso Kristo. Dahil daw po sa kinikilala nating anghel ang kapatid na Felix Manalo, subalit ang ating Panginoong Heso Kristo ay tao. Meron po ba silang mga ginagamit na mga talata ng Biblia para patibayin po yung argumento po nilang ito?
Ginagamit nila, kapatid na Jenmark, ang Hebreo 2:7. Mabuti po, basahin natin ang nakasulat. Siya'y ginawa mong mababa ng kaunti kaysa mga anghel. Siya'y pinutungan mo ng kaluwalhatian at ng karangalan, at siya'y inilagay mo sa ibabaw ng mga gawa ng iyong mga kamay. Dahil dito sa banggit na siya ay ginawang mas mababa ng kaunti